Paslit man kung ituring, kaya rin nilang makapagsalba ng buhay. Yan ang pinatunayan ng mga cute na cute na mga certified junior first aider. Ito'y sa First Aid Basic Training na hatid ng Red Cross Baguio City Chapter at S M City Baguio. Isa sa mga lumahok dito ang mag-amang sina Yuri at Kenneth. Anila, mainam na raw na mayroon silang kaalaman dito dahil ang sakuna walang pinipiling oras.
Madami rin tayong nakita, madami na rin tayong uh, na-witness na mga uh, emergencies wherein uh, nakikita natin or napapansin natin na yung mga tao sa paligid ay hindi nila alam kung ano yung mga pinaggagawa natin. Kasi siguro kasama na rin kami doon.
May natutunan tayo. Bandaging.
Layon din ng aktibidad na madagdagan ang kaalaman ng publiko sa sakuna, mapabata man o matanda. Mahalaga rin ito lalo na't nanguna ang Pilipinas sa World Risk Report twenty twenty-three sa may pinakamataas na disaster risk sa buong mundo. Ayon sa Red Cross, mahalaga na may kaalaman sa paglalapat ng first aid ang isang pamilya.
By the mere fact na alam nila yung tatawagan, yun palang is a very, very big help na. So yun yung pinaka-total purpose natin for conducting yung junior first aid.
Ito po ay para sa ating mga kids for, for our junior first aider program, no?
Ang bata may kanya-kanyang sariling first aid kit at tinuruan sila ng triangular bandaging sa iba't ibang parte ng katawan. Tinuruan din sila kung sino ang dapat tawagan in case of emergency.
Kailangan po natin uh, turuan yung mga bata para at least sooner or later pag sa mga ka- kaklase nila or something like na-encounter po nila, that would be matutulungan po nila um, with uh, the help mga bandage po na to, triangular bandage na to, at saka meron din naman silang kit.
Sa simpleng kaalaman, maaari na itong makapagsalba ng buhay ng kapwa at makapagbigay inspirasyon din sa iba. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.